Grabe, sobrang ganda naman dito ni Belle Mariano. Talagang parang pang CEO talaga ang kanyang ganda. Kahit busy nga si Belle ay nasa Pacific Coliseum sa October 18 kasama sina Edward Barber, Loisa Andalio, Inigo Pascual, Darren. Mag-aasap fan course silang lima. At present nga sa premiere night sina Joshua Garcia at Belle Mariano para suportahan ang kanilang co-star na si Mr. Piolo Pascual para sa kanyang movie. Mataan din na may interaction si Kyle Echarri at Belle Mariano. Sabi nga nila, hug nila ni Belle yung sandal ng ulo niya kay Belle for photo op. So cute. Reminded me of Donny also, the host acknowledging Belle's love and support. Kahit busy-busy nga na naglalakad si Belle Mariano at mukhang nagmamadali, talagang papansinin at papansinin niya ang kanyang mga fans. Ika nga ng isang netizen, never di namamansin or nag-entertain kahit nagmamadali siya. Meron ba nga ang isang netizen na nagtanong na nasaan si Donny? Talagang sumagot siya, sabi niya ay busy siya at nagtitaping. Talagang pag sumasagot siya pagdating kay Donny, kampanteng-kampante na ang mga fans. Dahil binibigyan ng assurance ni Belle ang mga nagtatanong sa kanya about kay Donny. Ito naman ang mga komento kay Belle. Grabe, dinaanan tayo sa ganda. Yung backshot na nananapak. Napakaganda, mababang loob at may mabuting puso. Grabe, you are so blessed and more blessings to come pa. Kasi she's deserved talaga. Napakagandang shining star na nag-iisang Belle Mariano. Beautiful in white also at ang sexy mo, Belinda. She's absolutely stunning and beautiful.